You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-WiLs Lovers to WiLs TV Mix Vlog. Ayan po, itong araw din po ngayon ang dating po na aking sofa na in order, kasabay ng nagpapagawa po ako ng window grills po namin. Ayan po, nakakatuwa naman dahil nga po kumbaga kahit na maulan-ulan po at talagang tuloy po talaga ang delivery po galing po ng Laguna sa LS Sofa. Mega love shout out sa LS Sofa kasi nga po isa kayong tunay po talaga na online. Kaya highly recommended kayo sa akin pagdating sa akin kasi nga at ito pong page ninyo po is isinishare ko po din sa iba para po talaga na maraming order po sa inyo kasi nga nakatuwa naman, 3 days lang po ako nag-order niyan, ito na po dumating na sa aming tahanan. Ayan po, habang nagkukumpuni po si Manong, yung gumagawa po ng window grills po namin, kumbaga kasi si Kuya kasi expert po talaga din siya sa ganitong mga gawain sa mga subdivision natin, yung mga window grills o kaya yung mga pintuan po na bakal, back and front po yan, o kaya lagayan din ng mga aircon, pwede mo siyang kontakin si Kuya. May page din po yan sa Facebook, kaya nakakatuwa po si Kuya kasi nga hindi po talaga siya nag-atubili na hindi sukatan agad yung aking bintana dahil nga kamo darating na yung sofa ko, kailangan daw kasi ng protection sa mga bintana kasi nga pag halimbawa alam mga <clears throat> window grills, mga bintana, lalo na may mga kagamitan ka na sa loob ng bahay, eh siyempre kakabahan ka rin kasi hindi safe, lalo na kung every weekend lang ang tao sa <clears throat> bahay, kaya kailangan po talaga ng protection. So si Kuya kasi ngayon niya ginawa, tapos may tapos na agad kasi nga kompleto po siya ng gamit. So hindi na ako bumili ng mga bakal sa labas kasi nga may mga ready to attach yung mga katulad ng mga bakal na yan kasi mayroon po siya talaga. Kung gusto mo kasi bumili din ng sarili sa'yo, pwede naman. Pero ito sa kanya kasi nakasukat na kasi yung mga <clears throat> sa grills ng bintana kasi dito sa Pasinaya West, halos iisa lang po kasi ang hulma ng mga bintana. Kaya nakakatuwa din naman dahil nga pag sinabi niya sa akin, ikabit na natin agad. Sabi ko, mayroon na ba po mga materialis? Boss, sabi niya, meron na kasi nga mayroon akong kumbaga nakasukat na, nalagari na lahat po talaga, andun na lahat. Kaya any moment po talaga, pwede niyang kabitan agad yung bintana ninyo kasi nga kabisado na lahat po, na lahat ng sukat ng mga bintana. Mapintuan man yan o back or sa front o sa back, kahit sa taas, sa second floor, may sukat na po siya ng mga bakal na yan. Kaya ang gagawin na lang, i-welding na lang para mabilis nang ikabit. So ayan, sabi ko kako, tamang-tama po ang pagpakabit ko ng grills kasi nga talagang mga 30 minutes, less than 30 minutes po dumating po talaga yung sofa galing Laguna, yung in-order ko po na sofa. Kaya nakakatuwa naman kasi nga first time ko mag-order ng ganyang sofa. Kasi first time din kami magkaroon ng bahay, kaya yun, na-try ko lang kasi dahil nga nakita ko sa online. Una, nag-hesitate pa ako na parang online naman to, pero tiningnan ko itong reviews po ng LS Sofa. Nakakatuwa kasi marami na po talagang nagpatunay na talagang legit po yung online sofa. So hindi naman ganun kamahalan po yung sofa, sakto lang po sa budget po kasi yung sa akin, sa katunayan nga yung sofa ko nasa ano lang yan, hindi siya umabot po ng 4,000. So ang delivery charge lang sa akin yan is 500. So 4,000 din siya, dapat 3,500 lang po yan. So may plus delivery na 500 kasi galing pa ng Laguna. Kaya 4,000 po ang ano. Pero hindi na po ako lugi doon. Hindi na po ako na kasi nga maganda po yung quality ng sofa nila. Solid po kahit natalon-talonan nga namin yan. Upuan namin tatlo, matibay po yun. Wala po talagang sabi natin na ano. Siyempre naman, sa katagalan po talaga, yung mga gamit natin magiging luma po siya. Magkakaroon din siya ng kumbaga ng unbalance, nga, di ba? Siyempre, gamit din po yan. Kaya may tendency talaga na maging luma at saka magiging, di ba, masisira. Kaya depende na rin sa paggamit po. Kaya ayun po, shout out ko si Kuya kasi nga ang bilis niya gumawa po talaga ng grills. Ayan. Mabilis lang naman po ikabit yon. Kaya yon, nakatuwa naman kasi inoferan din ako ni Kuya na libre pintura na para daw mas matibay talaga, hindi kinakalawang. Sabi ko, meron naman akong pintura dito sa harapan kasi may sobra silang pintura, kaya naitabi ko yung kulay green at saka yung kulay
Guys, kimpot na naman.
dark na parang maroon ang kulay ng yung sa mga bakal.
Bye-bye.
Kaya yun, nakakatuwa naman kasi nga ang bilis po talaga ng proseso ng aking pinagawa po.
Papi! Busog na?
So sabi nga ng mga kapitbahay ko, ang bilis ko raw naka-order. Kasi sabi ko, oo nga po kasi nga 3 days lang po yung orderin ko na yan, na process na agad yun.
Oo. Oo, alas 7 din ang tanong ako. Nung nagpunta naman kami dito, gusto yung magsimba, wala sa damit na pangsimba si Mrs.
Tamang-tama din, may kasabay dito sa Pasinaya West, kaya isaan na lang yung ano nila, yung way, kaya nakakatipid din sila sa transpo or sa gasolina po nila.
Na ano, sabi ko, saka na lang magdala ka na ng
Kaya yun, kasi malaking truck po yung sinakyan po niyan. Kaya tuwang-tuwa po ako kasi yung sofa ko, safe na safe na po kung sakali man na iyan na, di ba? So yan, let's go.
Papi! So, ikakabit na ni Kuya, malapit na siyang ano na, ito na ano na niya oh. Ang bilis niya kasi mag-welding kasi sukat na sukat na talaga yung mga bakal na mga kaputol, ayan, sukat na sukat na talaga, kaya ayan, nakatuwa din naman. Kaya sabi ko kay Kuya, recommended din yung ano mo, pag halimbawa marami may nagpagawa nga doon na kaibigan ko rin, nirekomenda ko siya, kaya sabi ko ito kukunin mo ng tao dahil nga pulido po siya magtrabaho, hindi po putyo-putyo yung pagkagawa niya. So yan na po yung sofa, abangan po natin, panoorin po natin ang video sa sofa. Saan pa galing yan? Malayo naman pala, Laguna.
Pila Laguna po.
Ha?
Pila Laguna.
Grabe, ang layo naman eh. Yan po, dumating na po yung sofa na in-order ko po, talagang swak po sa budget po ito. At saka nakakandahan po nito kasi nga kahit umuulan talagang dinelivers po sa akin. Dito po. Kasama pa yung isa. Salamat.
Yung mahaba po.
Sige, Miguel Love, shout out po sa ating LS Sofa po na galing po Laguna. Ayan po yung delivery po. Ako na lang mag-ayos mamaya. Ayan. Ay, pwede na. Kasi pag halimbawa, kasi pag malaking sofa, kakainin na yung ano dito eh. Space. Ayan, salamat. Ayan. So, saan pa kayo galing yan yung bukod sa akin?
Las Piñas po.
Tapos, ang layo naman pala na ano nyo.
Diretso na po kami ng ano, Ternate.
Nang, oo. Maraming salamat po sa inyo ha. Kaya babayaran ko pa kayo. <laughs> Wala.
Shout out!
Oo, shout po. Yan. Yan, dito lang.
Yung may malaki.
Oo. Walang ano yan, walang misa na maliit. Pag may misa pa, may magkano ano no, no? Ayan, sige, tandaan na lang, boss. Ayan. Ayan po yung aking sofa. Sofa bed, ayan. Ayan. So, ilang ano to?
Apat po kilo.
Ay, pwede na eh.
Pro kilo.
Pwede na. Talagang nakakatuwa. Saan resibo? Babayaran na kita. Ha?
Di tabi ka, Jimmy, dadaan.
Tige, ano mo muna, Bong? Ayan. So, habang nagpapagawa ako ng ano, may dumating din ha. Ayan. Walang ano?
3-2.
O, 3 ito.
Ito, sir.
Ah, sige, sige. Ay, o, sige, sige.
Papagawa pa pala kayo ng ano.
Oo, kasi, mahirap kasi pag ano, mahirap kasi pag bukas. Anong pangalan ng bossing mo? Pa-shout out ko. Actually, may sinend sa akin na ano, may sinend sa akin na video sa ano nyo. Hawakan mo muna. Yan.
Oo. Ito na lang sa'yo kasi pamasahe ko pa sa ano.
Thank you po.
Salamat ha. Ano pangalan mo?
JM po.
GM. Sige GM, salamat ha.
Thank you po.
Salamat, salamat, salamat. Ingat kayo sa paglalakbay ninyo ha.
Thank you po.
Pag sa sunod order din ako kasi pag ipopromote ko kasi ito sa ano ko eh. Salamat, salamat. Ayan, pagdali lang sila. Ayan. Ayan. Sige. Maraming salamat LS Sofa ng Laguna. At talaga namang legit po ang inyong online shop kasi nga isa ako sa patunay talaga na legit po kasi dumating po ang aking order po na sofa. Kung ano man yung pinag-usapan na price po, yun din po talaga, walang pagbabago. Nasa sayo na yan kung bibigyan mo siya ng kumbaga, alam mo pa sobra. Ayan po. Thank you so much. Ayan, dumating na ang ato sopa. Ayan, ang gwapa-gwapa. Thank you. Okay. Galing pa sila Laguna, ayan. Thank you, LS Sofa. Ito po, nailagay ko na po sa kalalagyan. Ayan po, naayos ko na po. At saka, ayan, thank you. Kasi sakto lang po talaga yung laki. Kasi nga, pag halimbawa malaking sofa, medyo masikip na rin naman. Kasi yung space kasi dito, hindi kailangan na yung super laki ng mga sofa. Ito, sakto lang to sa amin. Sa space dyan, sakto lang po talaga. Kaya walang labis, walang kulang. Next time na lang po kung sakaling mag-renovate na po kami ng aming tahanan, medyo luluwag na yun sa baba talaga kasi nga after 24 years, kasi bayad na po kami ng 1 year, magiging ano po yan kung sakali ipa-renovate namin. Katulad sa kapitbahay namin na may third floor na po sila. Ayan. Kaya ito, magiging ano rin to soon kung sakali man po swertihin, mabigyan po ng blessings ni God. Ma-renovate namin ito, may third floor na kami, kaya may rooftop na para po talaga na maluwag na po talaga, kumbaga. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga online na in-orderan ko kasi nga talagang hindi lang ako isang beses umorder, iba-ibang online po yan, katulad po ng dining table namin, tapos yung patungan po ng gasol, yung silane, ayan po. Saka yung mga TV rack, yung bago yan. Yung bago na ano ko na ano talaga. Kaya yan, nakakatuwa naman kasi nga unti-unti po talaga na nakukumpleto-kumpleto kahit pa isa-isa lang muna yung ano namin. Pag halimbawa may kailangan, saka na may order naman kung may pangbili po talaga. Pero so far, lahat po ng mga online, trusted online po talaga, walang masasabi sa kanya. Shout out po sa inyong lahat and God bless po sa lahat. Thank you so much po mga onliners po, mga page po na napaka legit po talaga. Thank you.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.